Yun oh, tanda-tanda na, nagdedede pa rin. Yeah. Ano, maulan? <laughs> Kawawa naman, maulan? Maulan oh. Magbabike na nga sana kami. Ito si ate oh. Ano, tuloy pa? Hindi na.
Wala. Tutulog na lang. May guess.
Eto, naisuot ko na to oh. Mukhang hanggang trainer na naman ako.
Ay guys, hindi kami makaride. Kasi bumabagyo. Naka-ready na ako, nakabihis na lahat-lahat.
Yun, mga boss, gandang hapon. Hindi nakalabas kanina dahil maulan. Ngayon ay lalabas kami. Meron ako bagong recruit mga boss ha. Titrain natin to. Yan. Yun, yan yung sumunod kay Bing. Marunong na. Baka after mga siguro 6 months, pag tuloy-tuloy, pwede nang lumabas to. Medyo takot pa, takot pa. Yuha! Gagawin natin mga boss ngayon, maglalaps dito sa area ng Iguig. Meron kasi ditong ginagawa. Ayan oh, meron siyang ahon dun. So, try namin na magbike lang doon. So mga boss, ito yung pinakamagandang training ground dito. Maiksi siya pero may ahon.
Hello!
Ayan, tingnan natin kung makaahon tong isa. So sinama ko na tong maliit. At hilig din yung magbike. Tingnan natin kung hindi ba magsasawa. Ang gradient dito ata baka mga nasa 15 siguro. Ayan no.
Daddy! Daddy!
Grabe yung ahon na yan.
Hawakan na lang natin bike natin.
Bakit?
Mahirap.
Kaya mo yan. Ano kayang gradient nito? Andun yung maliit. <laughs> Ang lakas naman itong batang to. <laughs> Go di. Kaya mo yan di. <laughs> Sige. Diin mo di. Lakas. Sarap mag-ensayo dito, Bing ah. Go!
Sige. Nagbabounce ba yan? Tinanggal mo yung bounce niya? Nice one. Tinanggal mo yung bounce niya?
Oh.
Sige nga, balik ka pa.
Hi guys! Good afternoon. Tuloy pa rin ang ensayo kahit may sore eyes ako be.
May sore.
Nakasinghot si Idol. Ayan oh.
Maganda ng sore eyes mo, be.
Hahawaan ko kayo guys.
Ba lang?
Hi guys. The bean's eyes is kissing by the
Ipis. By the cockroach.
cockroach.
Yes.
Hey, cockroach.
Guys, eh, hinalikan ng cockroach yung mata ko.
Ganun siya kamahal, guys.
Hindi ako ni lips to lips nung ipis kasi daw, no.
Mabaw yung hininga niya nung natutulog.
Bastos! Baka daw makain ko daw siya kasi ganito ako matulog. So yun guys, akyat baba ulit tayo. Nakalima na tayo ngayon.
Ara, ara, ara.
Ilaw mo na, Daddy.
Okay.
Faster! Si Ate first.
Oh no.
Si Alit next. Si Daddy third.
Bike ko kumakabyos.
Yak! Nagtutulak!
Ito yung maganda rito. Wala ka talagang makasalubong na sasakyan kasi private property.
It's so peaceful.
Pati nga mata mo, be. Ayan, nalaspag yung mata niya kasi may tinitingnan siyang lalaki.
Ito ang
Yeah.
so wet.
<laughs> Ah.
Biggest lie I've ever heard. Charis. Oh.
Lakad ta kasi
Suddenly, I'm blind.
because all I can see is you beside I.
Mutot ka pa eh.
Hey, yo, yo,
Hindi.
Ah.
break it down. Oh, ginagawa mo.
Jak Roberto Antesilos.
Uy.
Uy.
Oh, dyan ka na. Okay, go. Kuhanan kita.
Dalawa.
Tatlo. Tatlo. Gawin mo 11. Yan, nauto na naman siya. Hindi, kailangan niya mag-training ng MTB. Ta merong laro siya <laughs> next week. Ah, ewan ko lang matuloy. Sana matuloy. Wala lang masakyan kasi. Ayan na. Binanatan na. <laughs> Maganda kasi yung bike ko, magaan.
Maganda yung bike ko ulit, no? Magaan.
Hmm?
Magaan yung bike ko.
Oo, tito.
No, ikot. Lit. Ikaw na una.
Ayaw ko na.
Yan, pag ganyan, recover ka pag ganyan. Eto dati wala tong mga katao-tao. Yan ang ano, Bumblebee ata yan. Kapihan yan, Lit eh. Ayan oh, yung bahay na yan. Ayan yung bahay na nandun. Oh, kapihan yan. Gusto mo magkape tayo dyan?
Daddy, ang ganda umikot.
Ngayon? Tayuan mo!
Spider climbing! Hime, hime!
Hime, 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 hime. <laughs> Oh, last. Super last. Ikot. Super last. Super last na, Bing. Tapos uwi na tayo.
11.
Yung pang 11.
Pang 11 yan na nataas. Kaya nyo yun, guys. Ilang taon na ba yun si Da Vinci, tito?
Dapat 15.
Oh, 15 years old.
Tayuan mo na dyan.
Sobrang matirik.
Tapos paharapan. Paharap. Yan. Okay na. Solved na. Anong masasabi mo? Isa pa. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Ayaw mo na.
10 pa!
<laughs> Ayaw mo na. <laughs> Oh.
Gumaling na yung mata ko, guys. Ensayo lang pala tapat ito. So, kung sino man may sore eyes, kung sino man pong may sore eyes, mag 10 ikot ka para mawala yung sakit mo. Hoy!
Dapat 20 or 15.
Diyos ko naman, no.
Parang si Michael Jordan. Alam mo ba na
Michael Jordan. Mukha ba kong basketballer?
pag nag-practice siya dapat makaka 1,000 shots siya.
No. <laughs>
Alam mo ba si Pacquiao, pagka nag-training siya na 1,000
Ba't mo ako kinakompare kila Manny Pacquiao?
Pate.
sit-ups.
Guys, kinakompare niya po kila Manny Pacquiao saka Michael Jordan. Ano yun?
Hindi, ibig sabihin, pag nag-train ka, train hard. Para pag may laban ka na, eh, easy na lang.
Ikot ako ulit, Daddy. Daddy, ikot pa ako.